I never really know what's going on.
Andrea Brillantes latest ganap. Napakaganda sa kanyang suot para sa ika thirty-two year anniversary ng Mega Magazine.
Hear me out, hear me out. It's all the things you
Maraming dumalo sa naturang event, kanya-kanyang pagandahan ng mga kasuotan. Makikitang nandun din si Heart Evangelista, Jayda Avanzado, Belle Mariano at marami pang iba.
start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Kasama ni Andrea sa Mega Magazine Anniversary Party ang kanyang glam team. Katuwang niya sa pag-aayos ng kanyang buhok, make-up at sa mismong kasuotan niya.
Getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know.
Mula sa kanyang kasuotan hanggang sa kanyang sapatos ay pair lahat. Grabe, kayang-kaya niyang magsuot ng ganong kahabang takong.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go,
Lahat nag-i-enjoy sa party, lalong-lalo na si Andrea Brillantes.
here we go. You could take me there tonight. Whoa.
Samantala sa ibang kaganapan naman, spotted naman sina Andrea Brillantes at Kyle Echarri or Kydrea ng isang fan na bumaba ng escalator from B G C Mall habang nag-uusap ang dalawa. Nakasuot ng orange sleeveless at blue pants si Andrea Brillantes, habang si Kyle naman ay nakasuot ng green t-shirt at light blue pants. Malayang gumala ang dalawa dahil maliban sa parehas silang single at close pa sila sa isa't isa. Makikitang pagkababa nila sa escalator ay humawak si Andrea Brillantes sa braso ni Kyle para maglakad.
Talaga namang super sweet ang dalawa. At Andrea Brillantes, napakaganda nang lumapit kina Donny Pangilinan at Maricel Laxa para makipagbeso-beso. Nang nasa loob na sila ng sinihan para panoorin ang premiere night ng Good Game Movie, starring Donny Pangilinan at ang mami nito na si Maricel Laxa.